Oras natin, alas 9:07, para matulungan po tayo mas magpaliwanag pa sa mga proseso doon sa International Criminal Court. Nasa linya natin ang ICC Assistant to Counsel, Secretary General National Union People's Lawyer o NUPL, NCR, si Atty. Kristina Conti. Atty. Conti, Igan at Connie, magandang umaga.
Good morning po. Good morning, attorney.
Teka, nasa remote one siya.
Ayan, pindot na. Remote 1.
Ayan.
Ayan. Attorney Conti, good morning.
Narinig niyo kami?
Yes, good morning.
Ayan, Atty. Conti.
Naririnig ba?
Ayan, malinaw po, malinaw.
Yes po. Ayan, malinaw na.
Eh, kanina nag-usap na kasi kami kanina ni Atty. Conti, nabanggit niya nga na maganda yung pasilidad na pupuntahan ni Pangulong Duterte, yung detention facility sa ICC. Abay, ni-research ko agad, Atty. Conti, maganda nga, malinis, maayos.
Makatao.
Ang layo naman sa itsurang kulungan ng ating mga <laughs> city jail. So doon siya dadalhin po.
Oo.
Doon ang kanyang detention facility habang dinidinig ang kaso.
Okay. So, yun nga po, ano, habang dinidinig ang kaso, sa dami ho ng mga lilitisin pa, hindi ba? Sabi nila mukhang baka magtagal dahil nade-date back pala itong kaso ng mga sinasabing crimes against humanity nung mayor pa siya.
So sa tingin nyo, gaano katagal po siya doon sa detention facility?
Oo.
Ah, ang hirap sabihin, pero dahil sa naipon naman na ebidensya, palagay ko depende din sa kalendar ng court kung mapagsisingit ba. Parang ngayon may dinidinig na 5 at least na trials.
Opo.
I see.
Pero confident ako na kayang bilisan.
Okay.
Kaya pwedeng mag-target siguro, tanungin din namin sa Office of the Prosecutor kung pwede bang i-target ito na 5 years or thereabouts ang hearing para
Okay.
5 years.
hindi naman masyadong matagal.
Okay.
Okay.
Pwede ba mag-request si Pangulong Duterte na kunyari, hindi siya komportable sa detention facility, hospital arrest?
May ganun ba sila?
O kaya baka may ibang lugar doon na pwedeng doon siya muna habang nililitis. Pwede ba yon?
Pwede, hospital, house arrest, kung ano ang request niya, eh ihain niya lang yan sa ICC pre-trial chamber, tingnan natin kung papayagan.
Oo.
Depende kasi case-to-case to basis. Hindi siya parang may template.
Oo nga.
Kailangan niyang maipakita na kakaiba ang sitwasyon niya at kailangan niya talaga na nasa ibang lugar.
Okay. In general, ma'am, kung halimbawa nagpatunayan ano na guilty, no, dun sa crimes against humanity, ang isa pong nililitis, in general, saan ba kinukulong? Hindi naman din, 'di ba, sa The Hague mismo, no? Meron daw ibang mga facilities na pagdadalhan?
Yung detention facility ng Hague ay para lamang sa dinidinig.
Oo. Yes po.
Kaya kung sa atin yan, yan yung mga nasa city jail.
Right.
Yan yung nasa BJMP. Pero kapag nahatulan na, di ba, pinapadala sa Bilibid.
Opo.
Kaya, ganun din. At dito sasalalay yung ICC dun sa member states niya. May mag-volunteer dyan.
So, sa ibang bansa.
Oo, may pwedeng mag-volunteer na penal facility o parang Bucor nila kung saan man yan.
Aha.
May ibang estado na nag-volunteer.
Opo.
Ang alam ko, Belgium at saka the Netherlands nag-volunteer. Oo, kapag may convicted dito. May iba ding bansa na sa kanila akusado, o sa amin na lang bawi.
Okay.
Dahil hindi na tayo member, eh, we lost the chance na mag-volunteer ng Bilibid.
Ah, okay. Ito bang crimes against humanity na kaso niya, bailable ho ba ito? Pwede siya magpiyansa?
Generally, pwede kang mag-apela ng interim release dito sa ICC. Kaso may kaiba lang sa proseso, hindi ito yung tipong may formula at saka may bail guide katulad sa atin sa Pilipinas. Ang kailangan mo talagang ipakita ay bakit. Bakit mo gustong magpa-interim release. Kaya hindi ko masabi kung magkano at paano niya makukuha ito. Talagang case-to-case basis again.
Ano po yung interim release? Anong ibig sabihin nun?
Yun yung tawag nila sa parang bail kung sa atin.
Okay.
Temporary release habang dinidinig yung kaso. At ang pwede mong i-request dyan kasi, una, hindi ko kaya na nasa ganitong facility dahil may sakit ako,
Aha.
Okay.
may allergy ako, may claustrophobia. Although malaki yung detention facility, eh, no? Parang bahay talaga.
Oo.
Parang ako isipin mo, malaking hotel. Ganun nga sabi namin eh. Grabe, kailangan i-ensure na lahat ng karapatan mo na i-enjoy mo. Eh, for others, that's already a privilege. Lalo na sa mga nasa kulungan sa Pilipinas. Nako,
Yes, oo.
Oo.
napakalayo ng sitwasyon.
Nako-compare talaga.
Pero yung interim release niya, doon pa rin siya sa jurisdiction. Hindi siya uwi ng Pilipinas. Magastos yun.
Oo, depende rin sa pasya ng korte.
Kasi kita mo ilang oras yung biyahe, oh. Oo.
Mahal ang biyahe. Kaya palagay ko kung, kumbaga, I will file for interim release. Ako si Duterte, I will file for interim release na gusto ko makalaya temporarily. Hindi naman ako flight risk. Importanteng i-prove niya yan. At kailangan na nandun ako sa bahay ko sa Davao. Bakit? Ganun. Kung mapapayagan yan, edi problemado naman sa logistics.
Oho.
At kaya doon, eh, kailangan may balance.
Yes.
Hindi
Okay.
Oo.
naman pwedeng kung anong gusto mo ay masunod. Dahil tandaan mo, akusado ka pa rin.
Okay.
At kailangan humarap sa trial.
Attorney Conti, sa regular court kasi, di ba, pag preliminary, O arraignment. Babasahan ka ng kaso mo, tapos tatanungin ka.
Guilty or not guilty.
Ganon din ho ba dito? Tatanungin siya.
Similar.
Similar din.
Similar, pero medyo mas mabait. Kasi sa atin, ikaw, ganito, inaakusahan ka. Parang mabigat.
Oo.
Dito, medyo may hati-hati pa. In fact, the first hearing or the initial hearing, the court will be asking you, how are you? Are you okay? How do you find the detention proceedings?
Oo.
Okay naman.
Okay.
Okay. O sige, ganito. Ito yung next nating hearing. So, they're very polite, so to speak, in the court.
Okay. Balik po tayo sa Pilipinas. May mga question ngayon yung kampo ni former President Duterte na nakidnap, siya'y inilipad,
State kidnapping nga, ano, ang sabi ni VP.
state kidnapping, siya'y inilipad ng labag sa kanyang kalooban at nung siya po ay ika nga ay nililipat sa Villamor Air Base, eh panay po ang hingi ng kopya ng warrant of arrest, walang maipakita. So, kailangan ho bang may ipakita na kopya ng warrant of arrest? Bakit to ang nangyari doon siya sa Villamor Air Base na basahan ng Miranda rights? So, nasusunod lang po ba yung proseso, Attorney Conti?
Hindi ko nakita yung buong pag-aresto, pero may snippets, may mga video na nakita ko na nag-uusap sila at may kakayahan siya na kumbaga mag-argue.
Opo.
Hindi naman yung ininuso na lang, nginudngod sa lupa, di ba? Kaya nakita ko parang initially, meron namang due process afforded him.
Aha.
Yung patungkol dito sa warrant of arrest, ha? Sa Pilipinas, kasi ang susundin nila yung proseso sa Pilipinas. Sa atin, kailangan maipakita talaga sa iyo yung warrant of arrest, pero hindi kailangan na original copy.
Right.
Kasi baka mamaya, iskierda ka na, o wala naman palang original copy. Pwedeng certified true copy, pwedeng Xerox, pwedeng soft copy. At karapatan niya yon na makita niya itong warrant of arrest na ito. Butas yan kung sakaling talagang hindi sinabi, ay, hindi pinakita sa kanya ang warrant of arrest. Dahil ang isa sa mga karapatan na hindi mo pwedeng i-waive. Kasi karapatan na magsalita at sabihin, ako may kasalanan yan. Pwede mong i-waive. Pwede kang umamin. Karapatan sa abogado, pwede mo ring i-waive. Hindi ko kailangan ng abogado, magsasalita ako. Pero hindi mo pwedeng isantabi ang karapatan mong malaman kung ano ang
Anong kaso mo?
Okay.
kaso. Hindi pwedeng, hinuhuli kita, o okay, sasama ako. Okay lang, kahit hindi mo na sabihin kung para saan. Ako, kailangan alam mo at naiintindihan kung anong kaso.
Okay. Attorney, meron bang pwedeng maging teknikalidad kung may mga ganyang nalabag na hindi na ipakita yung warrant of arrest?
Opo, kasi sasabihin ng korte, o na, may nalabag na karapatan itong si Duterte. Hindi ko alam kung aabot sa punto na the court will order the release of the accused, pero posibleng may pag-amin na mali ang naging patakaran.
Oo.
Pero ngayon may panahon at pagkakataon yung pag nilipat na sa The Hague, sa the Netherlands, may pagkakataon pa sila na iharap sa local court of competent jurisdiction itong si Duterte para tukuyin kung meron bang naging paglabag sa karapatan niya.
Okay, yung TRO sa Supreme Court po na inihain ng kampo po ni dating Pangulong Duterte, may bisa pa ba yon? Meron pa bang saysay yon? Dahil nasa The Hague na po or papunta na sa The Hague si dating Pangulong Duterte?
With due respect to the court and to the petition, tingin ko wala. Mawawalang saysay na ang pagpapatigil kung wala ka nang ititigil. Hindi mo pwedeng ipastop, eh nangyari na.
Ah, okay.
At wala namang, hindi mo naman pwedeng ibalik na, ay sorry, mali pala yung pag-aresto, so soli ko muna, babawiin namin.
Okay, so kasi ang hinihingi po ng kampo nila ay habeas corpus.
That's not how it works.
So ibig sabihin papabalikin, 'di ba, yung katawan. Yun yung ano yung talagang ibig sabihin ibalik mo dito, parang ganun.
Ibalik mo, oo.
So hindi na po pwede 'yon.
Oh, itong sa habeas corpus naman ay, ang papupuntahin dyan ay, kunyari, directed yan dun sa authority na kumuha sa kanya. That authority or that law enforcement agent will have to show up in court and say, this is my basis to arrest the person. Ang kailangan kasi niya ipakita ay lawful basis to arrest a particular person and prove that he or she arrested the correct person.
Okay.
Minsan kasi pwede magkagulo sa senior, junior.
I see. Oo. So hindi si dating Pangulo ang kailangan bumalik dun sa habeas corpus, yung nanghuli, parang ganon.
Technically, pwedeng hindi siya ang humarap.
Ah, okay.
Pero dun,
Although the case calls for to bring the body to the court, eh sasabihin, the body is not with us.
opo.
Aha.
And so I will present you the authority why I took him.
Okay.
Okay, balikan po natin yung proseso na nasasabing may teknikalidad, sabi nyo.
Nangyari kahapon.
Kasi nabanggit din ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang press con nung gabi, itong ginagawa ng gobyerno ngayon ay bilang pagtugon sa Interpol, hindi po sa ICC. So, yung ginawa po sa airport, sa NAIA, eh, dahil humingi po ng tulong ang Interpol na meron silang aarestuhin, batay din sa hawak nilang ika nga ay dokumento galing sa ICC.
Kasi miyembro pa tayo ng Interpol.
So, bahagi po ng ating mandato dahil member tayo ng Interpol na makipagtulungan sa Interpol. Tama ho, di ba?
Tama, pero may nuance o may kwalifikasyon dyan dahil ang Interpol ay data gathering or data sharing mechanism.
Opo.
Hindi naman police Interpol ang humuli talaga kay Duterte. PNP, Philippine Police ang dapat humuli dyan. Tumulong lang yung Interpol sa pagtutukoy, nasaan na ba yan? Ano ba ang tamang proseso?
Opo.
Kaya yung pagpapadaan ng warrant of arrest sa Interpol ay proper. At kumbaga nararapat sa sirkumstansya na ito.
Okay.
At katulad lang din ito ng humiling tayo sa Indonesian ba o Malaysian authorities na hulihin nila si Alice Guo.
Okay.
Aha.
So, ito para lang sa konteksto po, nung nangyari kahapon, mula sa eroplano, pumunta yung kinatawan po ng Interpol ng huminging ng assistance sa PNP sa pamamagitan ng CIDG na si Major General Nicolas Torre III. Ang isinilbi po doon ay yung notice mula sa Interpol. So, wala po kayong nakikitang mali doon.
Offhand, wala. As long as it was the Philippine police that took him into custody.
Okay. Okay. And then once nang nakarating na po sila sa Villamor Kalayaan Hall, doon na isinilbi yung ICC warrant of arrest at binasahan na daw siya ng Miranda rights.
Doon na.
So hindi rin ho nagkaroon ng paglabag doon sa karapatan niya dahil nadala naman siya doon mismo sa Kalayaan Hall sa Villamor Air Base at doon na siya nabasahan ng Miranda rights at maging yung naipakita yung ICC warrant of arrest.
Yes, yan yung process eh. Una, magpapakilala ka.
Okay. Aha.
Papakilala ka kung sino ka, ikaw ba si Duterte? And then, babasahan ka ng sakdal, babasahan ka ng Miranda Rights, babasahan ka ng Anti-Torture Act.
Okay.
Kung ito ay lahat naganap, kahit saan pa yan ginawa, sa Kalayaan Hall, sa Villamor, sa eroplano, as long as reasonable, kung sakali man nagkaroon ng delay, eh, masasabi nating substantial compliance.
Mhm. Alright.
Okay. May isa pang, ito madalas itanong, attorney. Bakit isinuko natin ang isang kababayan sa isang foreign entity like the ICC, gayong hindi na raw tayo miyembro? Ayan. Baka naman maipaliwanag ito dun sa mga nakikinig at nanonood po sa atin.
Sige po, una, hindi po foreign court ang ICC, international court. At tayo mismo ay naging bahagi nito. O kung mahilig kayo sa basketball, parang FIBA, sumali tayo, nagpadala pa nga tayo ng player dito sa ICC. Si Miriam Santiago dapat magiging judge dito.
Oo nga.
Pero ang tunay, ang eventual na umupo ay si Judge Raul Pangalangan. Marami tayong kinontribute dito sa ICC, kaya para sa atin, tinatanggap natin yung jurisdiction ng ICC nung panahon na yon.
Mm-mm.
Sa isang bahagi may pag-surrender, pero hindi sa level ng West Philippine Sea, eh, di ba?
Ang pag-surrender ng soberanya ay pumapayag tayo ng may ibang korte, ang International Court, na litisin ang kasong crimes against humanity, war crimes, apat na partikular na krimen. Yun lang. At ang pag-surrender ng isang tao ay hindi naman ibig sabihin ipinagkakanulo na natin o ibinibigay na natin, sinusuko natin ang ating pagka-Pilipino. Hinahayaan natin ang korte na lumitis ayon sa patakaran, ayon sa batas, na tumulong din tayong buuin. In fact, pagkatapos buuin yung Rome Statute, sinulat, tumulong ang Pilipinas. Gumawa tayo ng batas na halos katulad noon.
Oo. So,
Ang RA 9851.
Aha. So, attorney, ito ang tanong din ng ilang mga kababayan natin. Paano ngayong wala na nga tayo, hindi na tayo miyembro ng ICC? Ano ang magiging learnings, no? Kasi syempre, gusto natin na maprotektahan pa rin tayo in the future. Kung may mga ganitong klase ng leader, no, na sinasabi nila na baka maabuso yung kanilang kapangyarihan, para ba mapakita na may sincerity rin doon sa ganoong sensitivity ng mga issues na ganito po, eh parang dapat bang bumalik na rin tayo muli, ano, sa ICC?
Connie, yan din ang panawagan namin. Para matapos na to, na sa haka-haka na, oh, meron ka lang pro-protection na mamamatay tao, at mga war criminals, para maiwasan mo na yon, bumalik tayo ng ICC at hayaan na yung korte, sabay ng ating mga korte, kung sakaling may mangyari, eh, litisin o silipin itong mga kasong to. Dito kasi nangyari sa atin, sa Crimes Against Humanity ng War on Drugs, dalawang korte, totoo namang nabukas pareho. Ang problema, sa Pilipinas, walang umabot na kaso. ICC ang nauna. Kaya kami, doon kami sa ICC ngayon nakasalang at nakasandig.
Okay. May susunod pa ba kay Pangulong Duterte na aarestuhin ng ICC?
Opo. At napaka-confident ko, no? Pero may tatlong pangalan kasing binanggit doon sa mga dokumento ng ICC noon pa man. Na sinisilip daw nila na responsable.
Sino po ito? Sino po?
Duterte, Bato de la Rosa, at Oscar Albayalde. May dagdag na tatlong kapulisan na di umano parang sangkot din pero unofficial pa yung documents patungkol sa kanila. Nakikinita ko lalo na kapag magsisimula ang trial kay Duterte, eh merong mauungkat pa na dagdag ebidensya o impormasyon tungkol sa participation ni Bato, Oscar Albayalde, at kalaunan kung madadagdagan pa yan. Kaya sabi namin, sorry sa mga grammar Nazi, pag sinabing most responsible or the person who, or persons kasi who bear the greatest responsibility, pwedeng maraming tao yan.
Okay.
Attorney Conti, salamat po sa mga paliwanag.
Alright. Daming natutunan. Thank you po.
Ayun.
Salamat, ingat.
Salamat.
Attorney Kristina Conti, ang ICC Assistant to Counsel.